Hi guys, at isang magandang araw po sa ating lahat, no? So, bali, ito guys ay nandito tayo ngayon sa Nara, Japan. So, ngayon, namamasyal kami dito para mag-sightseeing. At sa nakikita nyo, yung mga dahon dito ng autumn trees ay makukulay na. Yung iba pula, tapos yung iba naman ay yellow. Tapos andito nga kami ngayon sa Deer Park dito sa Nara. At makikita nyo dito yung mga deer na kung saan saan lang naglalakad. Ayan. So pakalat-kalat lang yung mga deer dito guys, at malaya silang nakakapaglakad or namamasyal around dito sa park na to, at sobrang dami talaga nila guys. At isa ito sa mga dinarayo ng mga turista, itong mga deer na to. At ayan guys, oh, makikita nyo yung puno na yan, ayun oh, yung autumn tree. So sobrang mapula na yung dahon niya. So bale itong video na ito guys ay pupunta kami ngayon sa ano, sa castle, no. So <clears throat> pupuntahan namin yung mga castle dito sa Nara. At papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung mga castle, yung mga infrastructure nila na gawa sa kahoy, no. So ma-amaze ka talaga kung paano nila ginawa yun. At ayan, meron pang mga deer dito, ayan, no. Ayan, at bibidyo natin. So first time ko makapunta dito sa Nara, sa Deer Park dito sa Nara guys. At sobrang na-amaze talaga ako sa mga usa, no, or sa mga deer, dahil ang babait nila. At yun, pag nakita nila na ano, may hawak ang pagkain ay anong tawag dito, lalapit talaga sila sa'yo. Tapos totoo nga yung nakikita ko sa mga video na nagbabaw sila pag nagbow ka, no. So pag nagbow ka, magbabaw sila pabalik at sign nyo na kumbaga parang gusto nila ng pagkain, no. So para makuha nila yung pagkain, dapat magbow muna sila, no. So sobrang napakabait ng mga deer dito. At ayun, makikita nyo rin na sobrang daming tao. At <laughs> ayun, nakita nga namin, ayun, tumae yung ano, yung usa. At yung tae pala ng usa guys is normal talaga, yung parang kambing, no. So ewan ko kung bakit yun basa yung tae niya. So di ko alam. So anyway, so dito sa park, Sabi ko kanina, ang daming ano, ang dami din mga turista na pupunta dito. At marami din dito mga tindahan ng mga souvenirs, no, souvenir items para sa mga ano, mga turista na bumibisita dito sa Japan. At ayan, pumasok nga kami dito sa may ano, sa may tindahan ng souvenirs. Hindi lang pala souvenirs, meron din mga ano, mga snacks or mga pagkain na pwede mong ipang pasalubong, no.
Mahal gawa.
So ayun, tamang tingin lang naman kami at hindi <laughs> naman, wala naman talaga kaming balak bumili ng mga souvenir, pero yun lang, tumitingin lang kami, baka lang kasi may matipuhan. At ayan, may deer pa dito. So pakalat-kalat talaga yung mga deer dito guys, kasi sobrang dami talaga nila, hindi lang dito sa spot na to, pati dun sa pinaka-park talaga ng deer park, no. So itong part na to is parang extension lang ng ano eh, ng deer park. So malaki kasi siya, kaya anong tawag dito, yung mga deer talaga is anong tawag dito, pakalat-kalat na lang kung saan, no. So yung ano pala, yung itsura pala ng deer guys is parang ano siya, maliit na kalabaw, no. So yung mga deer dito ay kadalasan walang sungay sa mga lalaki, no. Mga babae wala talagang sungay. Yung mga lalaki ditong deer is kadalasan putol yung sungay nila guys. So di ko alam kung bakit, pero anong tawag dito, malamang kaya pinuputol siguro ng mga Hapon yung mga sungay ng deer kasi nga may mga nakikita ko dito mga signage na ano, don't get close to male deer kasi nga ano, anong tawag dito, ano bang tawag doon sa nanunungag, parang anong tawag dito, basta yung ano, inaano yung tawag dito, yung parang susugurin ka ng ano, ng deer sa pamamagitan ng sungay niya. Sungay kasi yun sa ano, hindi ko alam sa Tagalog, no. Pero ayun, so yun nga, pinuputol nila at para maging hindi makasakit ng mga tao or mga turista, no. So yun lang naman para sa akin at parang yun din yung ano, rason nila kung bakit nila pinuputol yung mga sungay. So dito guys, papasok na tayo sa may temple. Temple? Oh, temple pala, tama. Hindi pala castle.
So ito, dito pa lang ma-amaze ka na talaga dito sa may parang, hindi ko alam kung anong tawag dito. Kung sa atin to parang arko to eh. Arko na, anong tawag dito? Oh, may nakita pa akong deer na may sungay oh. Di ko alam kung anong tawag dito. Basta ano siya, parang arko papasok ng doon sa pinaka-temple, no. So makikita mo talaga sobrang laki at kung nasa malapitan ka, makikita mo na talagang ilang taon or ilang dekada na yung infrastructure na ito nagawa talaga lahat sa kahoy. So ma-amaze ka talaga kung paano nila ginawa or itinayo tong infrastructure na to. At makikita mo sa mga poste na ginamit talagang buong kahoy, no? Or buong puno talaga yung ano, tawag dito, ginamit, no? Yung hindi na tawag dito, hindi na hinati-hati pa, talagang buo talaga, no? So ma-amaze ka lang kung at mapapaisip ka talaga kung paano nila ginawa yun, itinayo yung mga ganong kalaki mga poste. Eh, dati wala pa naman mga heavy equipments or mga machineries, no, na pwedeng magbuhat ng mga malalaking kahoy. So ayun, na-amaze ka lang talaga pag nandito ka at nakikita mo yung mga infrastructure nila na kung paano ginawa na lahat sa kahoy, no. So yun lang, na-amaze lang ako dito at eto, papasok na tayo sa ano, sa temple. So ayan, makikita nyo na sobrang daming turista talaga dito at sobrang dami ring Pinoy, no? Sobrang dami kong Pinoy na nakakasalubong dito. Paano mo nalalaman? Kasi syempre sa pagsasalita yung mga Tagalog, syempre may mga Bisaya rin, no? So dito kasi sa Japan, marami ding mga Pinoy na workers, no? At matagal nang nagtatrabaho dito at syempre para mapawala ng stress sa trabaho, syempre kailangan nilang mamasyal. So yung iba galing pa ng iba't ibang lugar, like saan ba? Sa Tokyo, sa iba't ibang, basta iba't ibang lugar ng dito sa Japan. So dinarayo nila yung mga tourist spots dito para makapag-relax at makapamasyal, no? So para hindi naman parating trabaho lang yung inaatupag nila. So ayan, Marami tayong nakakasabay ngayon na mga turista. So, di ko alam kung naubusan ba <laughs> ng mga turista tong Nara kasi kapag talagang napuntahan mo ito ay talagang mamangha ka at talagang kumbaga parang babalik-balikan mo talaga yung mga ano dito, mga tourist spots dito sa Japan, guys. So lalo na ngayon masarap mamasyal kasi nga autumn, so malamig siya. So ang ayaw ko lang sa season dito sa Japan is yung summer kasi sobrang init talaga pag summer dito. Sobrang init. At ayun, sa season na ito, autumn season, kaya yung mga autumn tree ay tawag dito, sobrang makulay, no? At pagka nakita mo ng mga kumpul-kumpul ng mga autumn tree ay talagang sobrang gandang tingnan at ma-amaze ka talaga. So ayan guys, at sa paglalakad namin, ayan, may nakita na naman tayo dito na ano, ito yung ano, di ko alam talaga kung anong tawag dito, yung parang arko. Basta parang arko to sa atin pagka ano, yung daanan ng tao, no? So dati ay open tong ano na to, arko na to. Ngayon, clinose nila at naglagay sila ng ibang ano, ibang entrance na daanan. So yung entrance is andun sa ano, sa gilid. So dati kasi open daw to, tong area na to. So dito dumadaan yung mga tao papasok dun sa ano, temple. So makikita nyo malaki na yan guys. Pero pag nakapasok ka dun sa loob, makikita mo yun yung napakalaking temple na sa loob nun is may napakalaking Buddha din, no? At ang Buddha na yun, yung anong tawag dito, rebulto ng Buddha na yun ay hindi siya kahoy or hindi siya ano, hindi siya anong tawag dito, plastic or bato. Gawa siya sa ano guys, gawa siya sa bakal, no? So ngayon ko lang din nalaman sa ano, sa kasamahan kong Hapon na yung Buddha na rebulto pala na yun ay gawa sa bakal yung ano, yung materials niya.
So ayun guys, oh. So makikita nyo, napakalaki, sobrang laki niyan sa personal. Nasa malayo na kami pero sobrang laki pa rin niya, no? So dito guys, pumunta kami dito sa may entrance. So check lang namin kung may entrance fee ba at ayun, nalaman namin na may entrance fee at wala naman kaming gagawin doon at nakita naman namin yung pinaka-temple niya dito sa labas. So hindi na lang kami nag-entrance para tawag dito, iwas bayad na rin, no? So nakita naman namin yung kabuang temple. So hindi na kailangan pumasok at lumapit pa dun sa ano tawag dito, sa pinaka-temple. Although maganda makita yung Buddha na nasa loob, yung higanting Buddha talaga, no? Pero anyway, marami pa kaming pupuntahan. So hanggang dito lang muna yung video namin dito kasi at yun nga, may entrance at hanggang dito na lang muna.